Ganun pampag pampagaling ng kuko niyan, yung sa punggos.
Yung may nabibili daw po sa Mercury na anti-fungus eh.
Ang dami ko nang mga nilagay-lagay dyan. Mga punggos-punggos na yan.
Feeling ko tong dry skin nyo, hindi ko to makukuha ng buo. Parang durog-durog siya.
Oo, kasi kinukutkot, ginaganon ko yan ng, ng sinusungkit ko kasi ng ano yan. Pag may lumabas, yun lang ang hihilahin ko. Pag hindi lumabas, hindi ko napipilitin. Ngalay na ngalay na yung kamay ko eh. Kaya nga sabi ko sa anak ko, no, samahan mo naman ako doon. Sabi niya, alam ko yun nanay kasi may, nung gumagawa kami ng thesis na pupunta ako dyan sa Mamati.
Oh. Sige po, madam.
Medyo, pero okay lang kasi kailangan matanggal eh. Kaya ako ngayon pinalilinis kasi yan ang gusto kong tanggalin eh. Tsaka hindi mo pa ginagalaw yan, masakit na talaga yan eh. Hello, ba? Bagong ligo na siya.
Wow, ang ganda! Mas maganda pag nagpapuyod ng hair, nagsuklay.
Bagong ligo na. Kamukha mo si papa mo ah.
Sorry, madam.
Okay lang. Tuloy mo lang.
Mama, kuha ko chocolate doon.
Mas maganda kung mabuo mo makuha yan.
Buo po talaga to.
Wow.
Mama, kuha mo, kuha mo, kuha ko orange.
Mm. Mm. Wala nga tayong orange eh.
Ay, kuha ko ng chocolate.
Sabi niya na, kung wala ka daw, ano, pwede siya isingit.
Mama, akin na lang to.
Mm.
Sabi ko, sabihin mo.
Patingin.
Mama, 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 mama,
Ang galing naman.
Oh.
mama,
Po.
Ito yung masakit talaga, oh. Ayan, oh.
mama, kuha pa nga ako chocolate.
Anak, ganito po kasi yan. Sa inyo po nanggagaling kung paano ko siya kukunin.
<coughs> Kung nakarelax yung paa nyo, hindi
Sino pa?
Oo.
Sino pa mali?
lumalaban, kaya nyo yung sakit.
Ako lang po.
Ikaw lang?
Mm. Yung anak ko na yun, na, naglilinis yun sa sarili lang niya eh. Kasi sabi ko sa kanya, wag na wag mong pasisimulan talaga tanggalan ng hanggang dyan lang sa dulo.
Mama, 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 pahinga ako chocolate.
Ah. Para wala siyang ingrown.
Hmm, kumuha ka doon.
Oh, alam mo ba, Julie, di ba tumatanda na ako?
Opo.
Wala kami ng chocolate doon.
Nai-stress ako mag-isip. Paano na lang sabi ko, pag hindi ko na talaga
Magkuyon muna tayo.
Ano?
kayang humawak ng nipper para maganyan-ganyan.
Magkuyon.
Eh, paano na lang ang ingrown ko?
Hmm.
Oo, totoo yun.
Kanino yan?
Kaya hindi din po talaga maganda yung nasosobrahan sa linis.
Mm. Kasi nung kabataan ko, ang ganda, lagi akong naka open shoes kasi maganda kuko.
Mm.
Laging naka, ano,
Babalikan ko yan ha, pero wala na yan dito.
uh, uh, yan talaga yung kuko ko na yan, oh.
Ililinisan ko pa yan.
Sa kabila naman, okay naman siya. Baksakan lang talaga ng yelo yan.
Kakatuwa eh, natanggal buo eh.
Oo.
At nakaya nyo. Yan yung mga masasarap.
Ah,
Feeling ko ako din na-satisfy sa ginawa ko pag ganun. Nalulungkot ako pag putol-putol.
kasi na, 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 nagtatanong ka kung masakit.
Mm.
Masakit, di mo pa ginagalaw, masakit na.
Mm.
Eh, yun ang kailangan tanggalin eh.
May meron po kasing mahina talaga siya sa ano.
Sa pain. Hindi, meron kasing takot.
Oo. Opo, kasi ang minsan ang sabi nila nadala nadala sila sa unang pinagpalinisan nila. Kaya feeling nila.
Uy, meron akong customer dati na hindi natanggal ang ingrown, magang-magana yung paa niya. Tapos, sabi nung asawa, hindi nila pinatuloy kasi nahimatay.
Mm.
Nahimatay. Sabi ko, dadalhin mo dito sa akin. Di ako, iyan naman ang himatayin naman yan dito sa akin.
Mm.
Pero na, na, nagawa kong hindi siya nahimatay.
Yun yung mga na- napaka-challenging na trabaho eh.
Tapos ano, na-recommend niya ako sa isang pamilya ng Intsik.
Mm.
Ay, buhay talaga ako doon, doon sa napuntahan ko. Na, isipin mo, pag nagbigay sa'yo, sobra. May pauwi pa sila. Kasi may grocery sila eh. May pauwi pa, bibigay sa'yo.
Basta maganda po yung serbisyo mo.
Mm. Lingguhan akong pumupunta. Pupuntahan ako ng ano, ng boy nila. Tawag po kayo ni madam. Wala, kalilinis ko lang. Minsan, ay- ayoko na nga punta kasi totoo yung sinasabi mo na ang hirap linisan ng isang linggo pa lang, andyan na naman sa'yo.
To.
Mahirap linisan yun kasi sinimot mo na isang linggo na, na parang na-addict siya kasi maganda, gusto niya laging walang umaano, walang mga tumutubong mga balablakubak sa gilid kasi di ba? Mahirap linisan yung ganun. Kasi ano, ala, ala ka pang aanuhin.
Tsaka masisira po yung kuko ng customer pag ano. Mas, mas matagal ka pating maglinis no. In, mas maingat ka pa lalo. Kasi wala eh.
Kaya ako, baka makabalik ako dito sa iyo, mga abutin ako mga isang buwan.
Okay lang po sa...
Pagka ano, masakit na yung ingrown.
Mm-mm.
Pero yung mga gilid na tumutubo ng parang mga balakubak, kaya kong ano yun, minsan kininail file ko lang eh.
Opo.
Ngayon kasi nahirap na yung, hirap na ako humawak sa meter. Hindi na ako masyadong nagkukutkot ng kuko. Tingnan mo, ang dami mong nakuha, oh. Ito, oh, natuwa ako dito sa nakutkot mo kasi ako putol-putol yan pag kinuha ko yan.
Alis ka dyan. Po.
Tignan mo ko, ma.
Alam ko po maganda ka na. Ay, ang ganda na talaga.
Tingnan mo nga raw siya.
Ganda na.
Ako pito anak ko, isa lang babae ko, yun lang.
Hmm.
Puro lalaki. Tapos hindi pa kami close.
Ay.
<laughs> Hindi pa kami close nung anak ko na yun. Kaya nga ngayon sabi ko, sabi niya, sige na nanay, dito na muna kayo sa akin kasi banding nyo naman ako, kayo rin. Pag umalis ako, hanggang video call na lang tayo.
Mamimiss nyo ako.
Meron ako chocolate na madami.
Ano na. Pero huwag ka masyadong kakain lagi ng madami kasi masisira teeth mo.
Check it, madam.
Eh, okay lang.
Ay.
Diba?
Meron pa niya.
Eh, sa Facebook, meron ka na rin ano, kita kay Mamita.
Hmm.
Oo nga. Tama lang yun.
Sila. Mamaya naman, mama, ha? Mama.
Ano kaya tong black na ito?
Iyan, yun yung tanong, tatanong ko rin sa'yo, bakit hindi yan natatanggal?
Mama.
Kasama yan, Julie, nung ano, yung nangitim ang paa ko.
Mama, buksan mo.
Oh.
Kasama yan. Hindi, ang tagal ko na yung tinatanggal.
Tagal na po.
Oo, hindi talaga natatanggal.
Mm. Ah, baka ganun nga po yan. Nunal po siguro.
Parang tingin ko hindi nunal yan. Kasama yata yan dyan sa kuko na itim na yan. Minsan nga, inuukit ko yung kuko na yan. Binubutas ko. Makuha ko lang yung itim. Pag natanggal ko yung kuko, wala naman akong makuhang itim sa laman.
Ito ma'am, ito po yung sinasabi ko.
Oo, oo, oo. Kasama nga yan, yung yan, sa kuko na itim na yan. Yung nagkaganyan. Tapos pag tumubo, meron na naman uling itim.
Hmm.
May tumatawag yata sa'yo.
Hello po.
Sa maghapon, nakakailang customer ka?
Depende po. Gaya nito, madam. Ang, ang tagal ng linis. <laughs>
Hindi, yung isa.
Ang allowance ko po per paa, one hour talaga. Pero kung sa regular customer ko po, mga forty minutes, thirty, may mga ganun.
Mama, buksan mo nga. Mama, buksan mo nga.
Ah, okay.
Bibi, doon ka kay lola mo. No!
Akin na, bebe. Akin na. Ako na.
Hmm, ikaw talaga.
Ay, malambot na, be. Nakadikit ito sa plastic. Eh, sa suko.
Alam mong naglilinis ako eh. Oo ah.
Ayan. Ayan, anak ko. Ay, nahulog na. Pakikuha mo. Yan. Okay na? Kaya na?
Thank you ka na.
Kaya?
Thank you.
Po.
You're welcome.
Saan ang galing yung ano, customer mo naman?
Hindi ko po alam kung saan pa po. Mamaya ko na lang po sila tatanong. Yung nauna po sa inyo, taga, ano, taga Santa Rosa.
Layo, ano?
Golden City yata yun. Excuse me. Na ano tuloy ako dito sa itim na to eh. Kung ano.
Matagal na yan, hindi talaga yan natatanggal. Hindi ko alam nga eh. Hindi ko alam kung nunal o ano.
Feeling ko kasi nunal siya eh.
Hindi naman matigas, di ba?
Hindi naman po. Na yan, nag-ano na nga siya ng konting dent ng sugat kasi tatanggalin ko nga sana eh.
Hindi nga. Hindi mo matatanggal talaga.
Sakit, ma'am.
Mama, dati hindi babalikan? Ha?
Mm.
Mama, dati hindi babalikan?
Mm. Hindi babalikan ano po.
Mama, hindi siya babalikan?
Si Papa mo na bahala doon. Sakit, madam?
Hindi naman. Wala.
Mm. Mm. Hindi na tumigil.